Praise God. Lord, maraming maraming salamat po sa araw ng linggong ito na iyong pinagkaloob sa amin. Pinupuri, pinasasalamatan ka po namin, Panginoon. Lord, sa maghapon po ito, patnubayan niyo kami, Panginoon, at ilayo sa anumang uri ng karamdaman at kapahamakan po ng aking mga mahal sa buhay, mga followers, mga may karamdaman sa ospital, sa kanilang tahanan, sila po ay pagkalooban mo ng kagalingan nagmumula sa iyo. Tulungan niyo po kami lahat, Panginoon, at huwag pababayaan. Maraming maraming salamat po, Lord, sa lahat ng biyayang aming natatanggap sa iyo. Kunin mo po at puspusin kami ng iyong banal na Espiritu upang sa ganun kami po ay makagawa ng mga bagay na naaayon sa iyong kalooban. Maraming maraming salamat po, Lord, sa lahat-lahat. Patawarin kami sa mga nagagawa namin pagkakamali, Panginoon ko. Maraming salamat po sa araw ng linggo ito. Punong-puno ng biyaya at pag-asa. Maraming salamat, Lord God. Kaya sa araw ng linggo ito po, kami nagpapasalamat at nagpupuri sa iyo at kami po'y dumudulog na patnubayan at pagkalooban ng lahat ng aming mga pangangailangan. Ikaw na pong bahala sa amin lahat. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Kaya lahat po ng pasasalamat at papuri, binabalik ko po sa iyo sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat po, Panginoon. Sa mga kapatid ko sa Bulacan, pasensya na, hindi kami nakapunta, no? Kasi kanina, medyo lakas ng ulan at ang hirap sumakay. Siguradong mahirapan din kami pag ano. So, pasensya na. Mati, maraming salamat at sa Panginoon sa pag-alis ni TJ kanina sa Thailand. Sila ay pagpalain at patnubayan ng ating Panginoon at gabayan sa kanilang mga pupuntahan. Ilayo sa anumang mga untoward incident. Pagkalooban ng mga biyaya na kinakailangan ng kanila, ng kailangan nila, at tulungan sa kanilang mga gawain sa Thailand, sa lahat ng kanilang purpose, kung maging sa kumpanya o sa mga kanilang pansariling gawain. Tulungan sila ng Panginoon at pagpababayaan. Maraming salamat sa lahat-lahat ng mga kapatid ko. Mula kay Ate Seni, kay Ate Bile, kay Kuya Glady, kanyang kagalingan na ating dinadalangin palagi ang early recovery sa lahat ng aking mga pamangkin. Kaya pamilya ni Domeng, kay Eddie, mga sambayan ni Eddie. Tapos sambahayan ko, sambayan ni Marty, no? Ni Baby. Tulungan kayo lahat ng Panginoon. At si Ninette, ngayong sambahayan. Ganun din si Johnny sa Thailand. Sana makita kayo ni TJ dyan. <laughs> Kung saan man sila mapadpad. At kay Baby, no? Tulungan ng Panginoon at bigyan ng kalakasan, no? At laging patnubayan sa kanyang mga gagawin sa ng kanyang mga kasama sa bahay. Ganun din ang mga kanyang mga co-teachers. Tulungan kayo lahat at pagpalain ng Panginoon. Okay, magandang magandang araw ng linggo at pagpalain tayong lahat ng Panginoon. Maraming salamat. God bless.